Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayong idea kung bakit nalabo ang camera after mapalitan ng L C D. Ibig sabihin mga teknik, nagpalit kayo ng L C D makalipas ang isang linggo or pagkapalit ng L C D, lumabo yung inyong camera. Pagtingin ninyo, hindi na siya kasing linaw nung original pa yung inyong L C D. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Una mga teknik, meron tayo ditong gagawin, papalitan ng L C D. Tsaka ang concern ng customer ay lumabo daw yung kanyang front camera. Papaliwanag ko sa inyo mga teknik kung bakit siya lumabo. Una mga teknik, napansin ko dito, kasi nga napalitan na tong L C D, yung dating nagpalit mga teknik ay hindi binalik yung earpiece net. Yan, dito sa may taas ng front camera. Kasi mga teknik, kapag ka wala dito yung earpiece net, mabilis papasok yung gabok dito sa front camera. Yan, mapapansin ninyo, ano siya, kulabo or may moist tsaka gabok. Ibig sabihin mga teknik, nakakapasok dito yung gabok kasi nga hindi na ibalik yung earpiece net. Kasi mga teknik, kapag ka unang palit ng L C D, minsan nadikit dito sa L C D yung earpiece net. Hindi minsan napapansin, lalo na kapag kabaguhan, sinasalpak na yung ipapalit na L C D, hindi na iilagay yung earpiece net. Kaya nalabo yung camera makalipas ang ilang araw, dalawang araw, isang linggo, kasi nga nagkakamero na ng moist itong front camera, tsaka yung gabok, napapasok na siya. Tsaka pagka wala mga teknik earpiece net, ang pangit tingnan, kita nyo, ang laki ng guang. Yan. Iyan mamaya, lalagyan natin yan. Ituturo ko din sa inyo yung technique kung paano ang technique dyan kapag ka nawala na yung earpiece net. Yan mga technique. Halimbawa mga technique, lumabo pa rin yung camera kahit may earpiece net bago Class A L C D ang inyong pinalit. Minsan mga technique, nagyayari din yon kapag ka Class A L C D. Pero minsan lang, katulad mga technique ng unit na Oppo, Vivo, Huawei yan. Kapag ka Class A L C D, minsan hindi compatible, nalabo yung camera. Pero sa, to-, sa tunay mga technique, ang, nal-, ang malabo doon ay yung screen, hindi yung camera. Kasi hindi na compatible yung camera doon sa Class A L C D. Kaya pagka tiningnan mo sa screen, medyo malabo yung camera, hindi na katulad nung original pa yung L C D.
Yun lang mga teknik ang paliwanag kung bakit minsan lumalabo yung camera, lumalabo yung back and front, minsan dahilan dito sa earpiece or nagkakamoist yung loob, minsan naman ay kapag kapalit na yung L C D or Class A L C D. Yan mga teknik, kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.